Hi guys! Ngayon pala po, may kasama po kami, may kasama po akong magbablog. At sana po supportan nyo kami sa unang vlog po namin na to. Okay, pakilala ko na po.
Hi guys, my name is Prince.
Okay, siya po si Prince, kapatid ko po. Ito po yung kaibigan ko.
Hi guys, my name is Queen.
Ngayon po guys, maglalaro po kami ng Roblox. Ang lalaroin po namin ngayon, Grow a Garden. So po, ito pong kaibigan ko kasi, first time niya lang po maglalaro ng Grow a Garden. Siya po si Queen. Kasi po, guys, hindi pa po siya malakas sa Grow a Garden. Ngayon po, tutulungan po natin siya sa Grow a Garden. Bibigyan po natin siya ng mga plants natin, bebenta niya po. And pets na rin, siyempre. At sana po, supportahan niyo kami sa video na to. At sana po wag, wala po mambash sa amin. Kasi po, first time lang po talaga to. First time lang po namin magbablog. At sana po, supportahan nyo kami. Wait lang po guys, babalikan ko po kayo pag na-prepare ko na yung laptop ko. Okay, bye-bye. And guys, nandito na kami, Grow a Garden. Papalakasin na namin si Queen. Sa Grow a Garden. Wala kasi sand phone natin.
Hmm.
Lang guys. Kaya nag-reconnect yun sa kay Queen guys. Wait lang. Ayusin lang namin to guys. Wait lang. Oop. Oh, yan guys. Oh, baka di kayo maniwala guys. Yan. Grow a Garden guys. Yan. Hindi ko kasi alam guys paano mag ano dito guys eh. Mag ano ba to? Vlog dito sa may ano eh. Dito sa may laptop guys. Eh, okay na Queen. Kaya ano lang tayo sa cellphone guys.
Wait lang.
Yan. Hindi na kasi maano guys eh oh.
Makita kaya kita?
Yan.
Hello guys. Makikita kayo. Uy!
Guys, para maano namin kayo guys, comment down below kung anong pangalan nyo sa dito sa Roblox.
Uy, si Prince oh!
Name. Name guys. Ito na guys. Bigyan natin siya. Ito, hindi ko makita si Queen guys.
Uy, andito ko!
Store. Ito, nasa store daw siya guys. Tara, punta tayo sa kanya. Alis ka dyan sa store. Bibibigay ako sa'yo. Dali. Ikaw ba to?
Prince, wala na nito. <laughs> Pantanim.
Ay, hindi. Di ko, wala ka dito. Di kita makita. Wait lang guys. Di ko siya makita eh.
Uy, yung may Robux four hundred.
Yeah, may pepper.
Pepper?
Oo.